Hello, hello, hello. Good morning. Andito na naman ako, si Leni, ang podcaster ng bayan. Ayan. <laughs> Kumusta po? Kumusta ang lahat? Ayan, mabuhay po tayong lahat. Ayan, especially sa family ko sa Mindanao. Ayan, shout out sa Mindanao. Ayan, at syempre, ang mga OFW nating nagtatrabaho sa ibang bansa ngayon. Ayan, ingat-ingat po. Ayan. Pag may time na makapagpahinga, pahinga po. Life is too short. Ayan. Paano na lang kung hindi ka nagpapahinga. Laging trabaho, trabaho talaga. Kung may time, hala, pahinga kasi katawan lang ang puhunan. Ayan. Ayan. Kung wala yung katawan, wala din tayo. <laughs> Ayan, pahinga, pahinga din. Ayan, less, iwas-iwasan ma-stress. Ayan, life is too short. Be happy. Ayan, at syempre, ang mga Pilipina nating mga kapwa natin Pilipina na nasa ibang bansa. Ayan. At nagtatrabaho din. <laughs> Ayan, para may pampadala sa Pilipinas. Yan eh. At saka proud po sa mga breadwinner dyan. Last time yung topic natin is about breadwinner. Ayan, at nagpapasalamat po ako sa nag-follow sa ating podcast. Ayan, at may 6 na tayo. Yay! Ayan. At saka, oo, ano pa? <laughs> Ano pa? Sige lang, go lang. Ayan, go lang kayo. <laughs> Ayan. Ayan, makati yung <laughs> ano ko, makati yung <laughs> oh no.
No.
<laughs> Ayan. At ang topic natin tonight is kapit lang. Ayan, kaya natin to. Ayan, kaya natin to. Ayan, sino bang agree dyan? <laughs> Kayang-kaya, syempre. Tayo pa, Pilipino, matatag. Ayan. Ayan. Kasi ganito kasi yan eh. Nung ako'y bata pa, wala akong nanay na yung sa mga 10 years old ba, kasi syempre nag-abroad yung nanay ko ba.
That was easy.
<laughs> It's not easy. <laughs> It's not easy. <laughs> Kala mo lang, ayan.
Ako yung, pag nag-igib ako ng tubig na mag-isa, ang kinakausap ko ay ang Diyos. Ayan. Sabi ko, bakit naman ganito, Lord, yung buhay ko? Sabi ko. Eh, tapos umiiyak ako. Okay lang umiiyak ka. That means na at least mahimasmasan yung puso mo dyan na sobrang bigat na, babae o lalaki. At saka sa mga lalaki, pwede kayong <laughs> umiyak. Hindi ibig sabihin na <laughs> yung iba kasi ibakla na pag umiiyak. Lalo na pag lalaki. Ayan. So, balik tayo. Nung, yan, pag maglaba ako, yan, nakalukdo ng palanggana, sabi ko sa sarili ko, ano ba ang gusto kong buhay? Ayan. Kasi ganito kasi yan guys, eh. Pag once na ikaw lang talaga ang naka-choose sa buhay mo, wala nang iba. Kung anong gusto mo sa buhay mo, ikaw lang. It depends on you. Kasi nga, sabi ko, kung ako lang, eh, syempre, wala akong natapos, no? So, high school lang. High school lang. Hindi lang. <laughs> Nilang ko lang. <laughs> Nilang.
No.
Ayan. So, pag once na nandun ako sa probinsya namin, eh, syempre, hindi, ang maasawa ko din is yung buhay din na simple lang. Ayan. Simple lang yung buhay ko ngayon, pero <laughs> at least <laughs> maraming <laughs> maraming mga, ano tawag doon? <laughs> Oops, excuse me. <laughs> Hindi ako yun. <laughs> Makulay na buhay ba? Ayan. Oo. So, kung pinili ko yung buhay na yun, na doon, so syempre makapag-asawa ako doon, mga anak ng 6, 7, 8. So, yun, ang buhay ko is nakaikot lang din doon. At, syempre, ano ang trabaho mo? So, mag-ani, ganun ang, so, yun ang, hindi naman ibig sabihin, no, na ayoko ng buhay na yun. Parang gusto kong maiba. So, nasa atin lang talaga kung paano natin i-deal ang ating buhay. Ayan po. Thank you. <laughs> Oo. So, sabi ko sa sarili ko, kailangan kong magtrabaho sa kahit ano, kahit sa, basta sa ibang parte ng ano, <laughs> ano yung lugar. Ayan. So, nagtrabaho ako ng bakery. Ayan. Pero, as in guys, kasi hindi din ako matalino eh. So, mahirap talaga yung, syempre, sabi nga nila, pag bago ka ba, mahirap talaga. Pero pag nasanay ka na, parang narutin mo na yun.
Narutin mo na siya, para nang, ay, easy-easy na kahit anong mga pagsubok na dumadating sa buhay mo. Kasi ako nga, <laughs> nahirapan akong, siyempre yung first time, first day mo talaga, mahirapan kang manukli kasi hindi mo sanay ba, hindi ka sanay. So, the more na marami kang experience, the more na strong ka. Ayan. So, yun ang pinili ko. Tapos, sabi ko, okay, iba na naman, iba, gusto ko na naman iba. Iba na naman. <laughs> Iba na namang experience. So, nagpunta ako sa Cagayan, nagtrabaho ako sa, oo, gusto ko nga mamasukan ng katulong eh, pero nung parang hindi talaga sa akin siguro yun. Kasi parang hindi ko, kasi maramdaman mo yan eh, kapag pag-interview pa lang parang magaan yung dibdib mo, parang mapil mo yung, ewan ko, basta ganun ako, <laughs> parang mapil pa, pareho lang ng tao na parang compatible kayo, parang magaan yung feeling mo, parang ganun. So, hindi ko natuloy yun kasi nung nagtrabaho ako sa bakery ng isang bakery, kalapit, parang nag-bankrupt. So, kailangan kong
Yes!
maghanap ng trabaho ulit. So, nagtry ako magpa interview as a helper. Pero, yun nga sabi ko na hindi siya, <laughs> hindi magaan yung ano ko, pagka-interview, hindi magaan yung feelings ko. So, ayun. At saka, may pinsan naman ako. Ayan, may mga instrumento kasi na dyan ka eh. Bigyan ka ng Diyos ng experience eh. Oo. Yes.
Yes!
<laughs> Oo. At saka nagtrabaho ako ng yung factory, mga sa damitan, ayan. So, doon ako nagtagal at doon ako na molds, <laughs> na molds. <laughs> Parang doon ako nag-umpisa na, syempre, masaya yung ano ko, masaya yung buhay ko doon kasi yung mga friend ko, may mga barkada, yan, syempre, nandyan na yung inuman. Syempre, maganda yan eh. Habang bata ka pa, mag-experience ka ng ganyan. Kasi doon mo masubukan kung gaano ka strong, kung kaya mo. Kung ganito lang kasi yan guys eh. Pag once na pinili mong, syempre, magpabuntis, sabi ko kasi sa sarili ko doon, ay, hindi pwedeng magpabuntis ako. Or, yan, playing-playing lang, pero <laughs> hindi, <laughs> oo. Hindi pwede ako magpabuntis kasi may plano pa ako. Gusto ko yung abutin, hindi pa ito. Parang gusto ko pang, meron pa talagang gusto kong abutin kahit Kahit <laughs> hindi ko alam kung paano umpisahan. So, yun, sabi kong mabuntis, kasi nasa isip ko talaga is, kung mabuntis ako, dito lang ako. Siyempre, yung buhay mo, ganun din. So, parang hindi pa ako ready ba. So, ang buhay mo talaga is nasa sayo kung paano mo dalhin, paano mo mag-ano ng choice. Siyempre, nagkamali din tayo, nagkakamali tayo ng mga desisyon. Akala mo, yun na yun, di ba? Akala mo, halimbawa sa mag-boyfriend ka, yun na yun, totoo siya, hindi pala, sinaktan ka pala, pinagpalit ka pala sa iba. Mga ganun, guys. Oo, so kapit lang talaga kasi it's your choice, it's your decision. The decision is yours. Ayan. Kaya nga, yun nga ang sabi niya. <laughs> Deal or no deal. <laughs>
Yes!
Ay, nako, buhay nga naman ano. Kaya yun ang talagang nilagay sa isip ko na, okay, kaya after 10 years sa trabaho ko doon sa Cagayan, nagpunta ako sa Manila at talagang, siyempre mahirap kasi hindi mo alam kung ano pa ang buhay mo sa Manila, di ba? Oo. Tapos, saan ka ba dalhin sa hangin ba? <laughs> So, nag-apply ako ng pa-Brunei, mananahi, yun. At saka, ganito lang yan eh. Hindi din parehas sa akin kasi nagsara yung <laughs> nag-ano yun eh, nag-global crisis. Oo. Ewan ko kung may taga kasama ko sa Jati dito na makinig. Oo, nagsara yun. Kaya lahat ng Pilipino nawala ng trabaho kasi nagsara, nahirapan yung company, nilipat sa ano, parang pinipili lang nila yung sino ang dalhin dun, sino yung ano, <laughs> mapalad na napili. So marami kaming mga Pilipino na nakauwi dun. So that's a good experience. Life talagang, it's hard. Pero pag kapit lang talaga at syempre dasal. Kasi ako dati is nagdadasal ako eh. Pero kailangan pala <laughs> minsan pag magdasal ka, kumpletuhin mo rin pala. Kasi for example, no, nagdasal ako na sana bigyan ako ng lalaki na <laughs> yung mabigyan lang ako ng simpleng buhay na mamahalin ako ng sobra. <laughs>
Yes!
Pero binigyan nga ako ng lalaki ngayon, pero minahal ako ng sobra, simpleng buhay. <laughs> Maedad naman. Dapat pala, <laughs> pag manalangin ka, kumpletuhin mo. Kaya complete sentence palang manalangin, no? <laughs> Ay,
That was easy.
oo nga naman. So, yun nga guys. So, kapit lang talaga. Kasi kung ano ang talagang perseverance ba, yung ano ba tawag niyan? Tiyaga. Kaya nga, kung may tiyaga ka, may nilaga ka. Kasi ano eh, pareho din yung mag-aaral ka, everything. Pag, halimbawa, kung gusto mo mag-aral na talagang kunin mo yung course na yan, kahit anong hirap para lang makuha mo yung certificate na yan o degree, talagang may mga pagsubok guys. So, kung hindi para sa'yo, kung sobra na rin na ano, ganito kasi yan eh, pag once na rin na nahihirapan ka, na-stress ka, nadidepress ka, iba na rin yan kasi nakakasama din yan sa health, no? So, kung once talagang sobra na rin, kahit anong try mo, hindi mo pa rin. So, I think the best thing is, to think other way. Parang ganun. So, parang, para, siguro para hindi para sa akin to. Kasi may isa kasi guys na may, syempre, Facebook. <laughs> Yung ano daw siya, yung nanalo yata yan siya ng, ewan ko, Miss Universe ba yun? Basta yung pang passion ba, na siya ang nanalo. Pero kinuha siya. Sobrang ganda kasi, syempre, Universe, no? Miss Universe, no? Hindi ko sure kung sino yun, pero in the old days yun, parang 19 forgotten na yata yun. <laughs>
Yes.
Yeah, kinuha siya sa Amerika ng yung parang malaki ang sahod, pero maganda talagang offer sa kanya.
That was easy.
Pero syempre, gamit yung beauty niya kasi syempre, yan ang nagustuhan sa financer na yun eh. So, sabi nga daw niya na ayaw niya yun. Yung gusto niya yung ipagpatuloy niyang pagiging doktor. At as in guys,
That was easy.
doktor na siya ngayon at sikat na. Kasi yun ang gusto niya eh. Di ba? Although na yung mga, yun nga sabi ko na talagang minsan talaga mahirap talagang, minsan nagkakamali tayo sa decision natin. But that's a part of our life. The more na marami tayong experience, the more we are stronger. Ayan. Kahit anong bagyo, once, pag nalampasan mo yan, as in,
That was easy.
so easy, guys. Sabi ko sa inyo.
Ganun yan eh. Ganyan yan eh. Ang buhay ay parang bola lang nasa paikot. Kasi once na may magsabi sa'yo ng mga negative kasi, forget it. Ang sa akin kasi is, sabihin mo man na ano ako, pangit ako, ano ako, mga negative things na sabihin mo sa akin, bobo ako. Masakit yan dito. Pero pag once na yun ang parang nagmumold ka ng ano, parang bola na yun ang dinadala mo para mag-success.
Yes!
Yun siya. So, let's prove na successful ka. And then, they will say nothing. Well, they still saying, you cannot please everybody though. They will see something. Kahit anong gagawin mo sa buhay mo. So, don't bother to, kasi minsan kasi guys, talagang may mga, syempre, marites sa buhay natin na akala nila sila lang ang nakakaalam. Diba?
No.
Parang ginajudge ka na nila sa mga kaibigan mo, pamilya mo. Hindi sila naniniwala sa'yo. Basta ano yung think nila na parang
In your face, sucker!
syempre parang tawag nito? <laughs> Palakpakan na lang natin. <laughs> Oo, mga negative sila sa'yo, minamarites ka, pinagsabi ka sa ibang tao. Pero pamilya mo, oo, pamilya mo nagsabi ng ganyan. Kasi para sa akin is, yung pamilya natin is, yan ang talagang nandyan sa'yo. Pero hindi eh. May mga pamilya talagang naniniwala sa'yo. May mga pamilya din na talagang yung parang walang tiwala sa'yo.
No.
It's not easy, di ba? Pero, as in, wag kang makipag-away. Kung sinaktan ka ng salita, saktan mo rin. Although na minsan hindi tayo makapagpigil, no? Makakapag, ano talaga tayo ng masakit na salita minsan kasi syempre tao lang tayo. Naintindihan kita.
Pero yan ang ano mo, maging modelo mo sa buhay mo na I'll prove them that they are wrong. At ipakita mo sa kanila na mali yung mga paratang sa'yo, sinabi sa'yo. At nagtiwala ka sa sarili mo. Kasi when I was in Hong Kong, ito ha, nung nag-start kami ng business ng asawa ko, no, sabi niya, kasi siya ay magaling sa ganyan. Ako naman ay wala naman akong pinag-aralan, pero parang, ewan ko, parang may something na magaling ako sa isang bagay. Ganyan eh, magaling siya. Weak siya sa isang bagay, magaling siya sa ganyan. Ako naman is ganun din. Pareho din isa't isa natin. Parang may <laughs> at ang nito may apan ba? <laughs> May apan, guys. So, alam niyo yung may apan na may something ano, hindi perfecto. Walang perfecto. Pero we try here. We try our best, di ba?
Yes.
So, sabi niya sa umpisa namin mga first week, sabi niya, sige mag-try tayo nito, kuha tayo ng business permit doon sa Hong Kong. Tapos sabi niya, okay, we have a business permit. Tapos ang next option is paano mag-boom. Sabi ko, I will suggest na you just give me some like 20 pound to do the ads for social media and I will do it. Yeah, kaya yun ang ginawa ko. As in guys, shock. Kasi talagang nag-boom talaga yung business, yung just one click lang. Hindi pa nga siya maniwala eh na okay, I try, I give you something to do that. Okay, yeah, let's try them. And then, oo, di ba? May tiwala ka sa sarili mo na kaya mo yan. Stuff in this world, a lot of rubbish. <laughs> Pero, be unique. You know. Tapos, yun nga. Yun, ang isang ano na talagang ang pagtiwala mo sa sarili mo at siyempre may panalangin. Yan. Magsasucess ka.
Yes.
At yun lang siguro. <laughs> Ayan, yun lang siguro. Sana may matutunan kayo nito sa aking podcast tonight. Ayan, at
That was easy.
pasalamat ako at syempre i-follow nyo rin yung podcast ko kasi ito lang <laughs> nag-try lang din ako. <laughs> Kasi gustong-gusto ko to eh. Kasi gusto kong masabi na parang passion ko na gusto kong makinig sa ibang tao at nandyan ako pag once na kailangan nila. Although na pag once masaya sila, then go. Pero pag andyan na yung tough times, hard times, gusto ko na nandyan ako na ito kaya. Ganito kasi yun guys eh. Ano ba yan? Wala akong tissue dito. <laughs> Yan. Sorry. <laughs> Kung once na may stress kasi yung tao kasi hindi mo agad-agad sabihin na, ay, kaya mo yan. As in, kasi naranasan ko yan, na-experience ko yan sa asawa ko na hindi madali na sabihin mo, ay, ganito lang yan, ganito, ganyan, ganyan gawin mo. Pag once may stress yung tao, kaibigan mo, pamilya mo, ang dapat mong gawin is, ano ang gusto mong gawin ko? Kung gusto niya na, gusto ng kasama mo or ano pa dyan na mag-isa at mag-think muna, then let's him do it. Let's her do it. Oo, kasi pag once na marami siyang ano ganito, lalo siyang nag-ano eh, lalo siyang naturiri eh. Ano tawag niyan? <laughs> Oo, so ang kailangan mong gawin is to hug. Don't say anything. Just hug them. Just hug. Kailangan lang natin ng hug. Yan lang. Just hug them. Alright guys, ayan, naiyak na naman ako. Yun nga ang sabi ko sa inyo na madali akong umiyak eh. Ayan, thank you so much at hope, follow nyo ako.
Kasi ito lang yung <laughs> instant na nagagawa ko habang may bahay. <laughs> Habang housewife, galore. <laughs> And thank you guys at hopefully follow me please. Ayan. Just find Lynn Sinisa, yeah, available in Spotify and podcast. This one. Oh. At saka i-download nyo lang yung podcast. Ito, Podbean, or may link naman dyan. At please, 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 share naman at comment naman kayo para naman masaya. <laughs> At thank you at ingat kayo lagi. Bye-bye.